Hello ka O F W! Alam naman natin na walang forever sa abroad, di ba? Kaya kailangan nating matutong mag-handle ng ating perang pinaghirapan. Unang-una dyan, dapat matuto tayong mag-budget. I-trace natin kung ano yung mga bagay na um, nakakaubos ng pera natin kaya hindi tayo makaipon. Tingnan natin baka napapasobra yung padala natin sa Pilipinas. Masyado tayong maawain. Ang sabi ko nga, dapat matuto tayong mag-say no. Hindi tayo superhero para sagipin sila kapag nagkakaroon sila ng problema sa pera. O baka naman sa sarili mo. Tingnan mo rin kung baka masyado kang magastos, maluho, kung ano-ano yung mga binibili mo. O kaya sa pampaganda. Hindi naman masama ang magpaganda. Pero may mga O F W talaga na ginagastusan yung pisikal. Malaki yung ginagastos nila. Tandaan natin na pagbalik natin sa Pilipinas, baka hindi natin masustain yung ganitong lifestyle. Sayang ang pera. Babalik at babalik ka pa rin sa dati mong itsura. Ang ikalawa, build your emergency fund. Kailangan natin magkaroon ng emergency fund. Halimbawa, biglaan tayong mawalan ng trabaho o kaya may kamag-anak tayong nagkaroon ng sakit, wag naman sana. At least may pera pa tayong pwedeng ipadala sa kanila, di ba? Importante, importante talaga itong emergency fund. Um, mag-start tayo ng katumbas ng tatlong buwan na monthly expenses ng nasa Pilipinas. Halimbawa, yung monthly expenses nila is twenty thousand. Dapat may sixty thousand kang nakalaan para dun. Um, syempre, mas malaki, mas maganda. Yun pangatlo, kailangan mong bayaran yung utang mo. Um, hindi ka makapag-move forward sa buhay pag may utang ka. Uh, kailangan mong alisin yung sagabal mo sa pag-asenso. Yun yung utang mo. Tandaan mo, hindi uunlad ang buhay mo kapag may utang ka pa. Uh, sabi nga nila, nasa Bible yan, alipin ng nagpautang ang may utang. Pang-apat, savings. Dahil nga wala ka ng utang, may emergency fund ka na, tapos marunong ka pang mag-budget. Ngayon, time na para mag-ipon. Dito, dito mo makikita talaga kung paano ka mag-handle ng pera.
Yung pag-iipon, stepping stone yan para sa pag-unlad mo. Ngayon, pag marami, pag, pag nakaipon ka na, kahit konti-konti lang, um, mag-start ka ng mag-invest. Mag-invest ka lang sa mga asset na pwedeng mag-generate sa'yo ng income, na pwedeng magbigay sa'yo ng additional income. Uh, sabi ko nga, land banking. Maganda yung land banking. Alam mo na, alam naman natin na yung lupa, pag, uh, pagdating ng panahon, eh, tumataas ang value. Sa ano naman, sa investment, um, nire-recommend ko yung Pag-ibig M P two. Yun, number one sa akin yan. Sa mga O F W, dapat may Pag-ibig M P two tayo. Marami naman mga tutorial dyan sa YouTube. Uh, paano tayo mag-invest sa Pag-ibig M P two. Sa lahat po ng O F W, sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan niyo po ang aking video, paki-like po ito and subscribe na rin po sa aking channel. Maraming salamat and God bless.